Papa na pupunta ka na siya.
Ang gagawin mo doon?
Maglalaro kami ba?
Sino ang kasama mo?
Hmm.
Sino ang kasama mo?
Mm. Tawagin ko si Papa.
Ganun lang magpaalam?
Hmm.
Hmm. Ganun lang magpaalam?
Hmm.
Ganun lang? Hmm. Hmm. So magpapaalam ka, ganun, papunta ka ng ganun. Ganun na lang ba yan? Hmm. Hmm.
Hmm.
Hmm.
Hmm.
Hmm.
Hmm.
Ganun lang? Kiss lang?
Hmm.
Kiss lang? Hmm. Hmm. Uwi ka pag gabi na ah. O kaya pag ano, pag madilim mo, uwi ka na ha.
Oh.
Hmm. Love you.
Love you too.
Hmm. Bye-bye.
Bye.
Chas. Pag ano, pag nagpaalam ka, tapos hindi ka pinayagan ni Papa,
Napo, ate, na po ang Po.
huwag matigas na ulo na. Papa, para hindi magalit si Papa.
Po. Opo.
Gusto mo ba nagagalit si Papa? Anong ayaw?
Ayoko.
Hmm, kaya huwag na matigas ulo na.
Ah.
Tapos, pagbibigyan kita maglaro sa cellphone ko, pero
Hmm, lang.
saglit lang. Mga ten minutes.
Ganyan din.
Yes. Okay? Good.
Good.
Okay, huwag na sumangot.
No.
Good na tayo. Okay? Hmm, huwag matigas ulo ha. Para di nagagalit si Papa na. Hmm. <laughs> Lapit ka ah. Hmm. Baho! <laughs>
Tapos mga kinuha pa.
Hindi mauntog ka dun.